Tigil ng likot.
Yan na. Yun. Shoot.
Okay na.
Isa pa. Ito na. Babarakuhan ko na si Buang. Ito ay ano, yung tinatawag na tomboy. Ang ginawa ko dito para sumagad, pinaturukan ko ng Gonadin two fifty.
Pampa?
Pampasagad. Para mag-hit. Siya. Pang two days.
Tiniti.
Pang two days niya nung pinaturukan ko siya ng Gonadin, nag-hit na siya. Sampa natin dito sa barako. Ito na si Mister Pogi.
Excited?
Two days niya simula nung paturukan ko ng Gonadin.
Tingnan mo naman tong isang maliit, oh. Oh.
Ayan. Nagpasampa na siya. Dati, hindi ito nagpapasampa. Nasa two years na yata ito, one and a half years.
Tingnan mo naman yung isang baby.
Ay, di siya nag, di siya nabubuntis. Saka hindi siya nagpapasampa. Kaya siya, naisipan ko, paturukan ng Gonadin. Ano na siya, nagpapasampa na.
Alis ka dito. Doon ka sa mama mo.
Dati, pag ginaganto yan, natakbo na.
Biglang ano nga baga ano?
Pagkaturok niya isang araw, nagpasampa na. Kahapon, nagpasampa na to. Tapos ngayon, pangalawang araw niya ngayon simula nung turukan ko ng Gonadin. Ano na? Barad naman ito.
<laughs> Kanina excited ka.
Uy.
Pero nabarakuhan na.
Hindi, na ano yan pag nababarakuhan na tuog.
Yung babae ng...
Bagal mo daw ay!
Ano naman daw itong brown na ito? Hmm, na yan, kulit mo.
Ayan. Nag-iipon pa kasi siya ng ano.
<laughs> Labas yun din.
Narurugado na ako ng apak ha.
Sobrang laki niya, no?
Aray ko! Kinakagat na ako. Hindi, nag-iipon pa yan ng ano.
Ayan, eh. Hmm.
Cardo! Ikaw na nga dito, Cardo.
Cardo! Cardo!
Cardo! Ito na.
Kardo! Kardo!
Ito na. Wala pa.
Likot.
Yan na. Yun. Dot.
Okay na.
Isa pa. Ang basurahan nila ano.
Nila?
Sige. Tambak baga. Huwag ka na, oh,